Nakita ko na naman tong mga post na to, mga mi. So instead na ako is mag-comment, mas mabuti pa na gawan ko na lang ng, ng video, okay? Sabi dyan, kapag ka daw ang isang tao is may mabuting anak, marespeto, okay, maunawain, magalang, so lahat na ng kabutihang asal is nandun sa anak mo, ikaw daw is mapalad o yung sinasabi nilang maswerte, sabi nila, o daig mo pa daw yung mayaman. Okay, totoo, totoo, tama yung sinabi niya, no? Totoo yun, tama yung kapag talaga naman na napakabuti ng iyong anak, is talaga naman yung pagpapala at talaga namang ikaw na magulang is mapaparangalan rin. Pero ito yung tandaan natin, ano po mga mi, tandaan natin, ang isang tao, ang isang bata, ang kanyang ugali o, o yung kanyang kaisipan, yung kanyang mga katuwiran sa buhay, nanggaling yan o manggagaling yan kung paano siya pinalaki. Okay? Yung upbringing, yung mga naituro, yung mga nakikita niya sa kapaligiran niya. Okay? Doon po yun. Kaya kung ikaw, magulang, na talagang sa tingin mo o masasabi mo na naituro mo yung magagandang katangian na yan na sinasabi mo sa anak mo at marami pang katangian na dapat taglayin ng isang tao. Kapag naituro mo yan sa anak mo, is siguradong sigurado, malaking malaki ang chances na ganyan nga lalaki ang iyong anak. Lalo na kung nakikita niya sa'yo kasi ikaw na magulang. Kasi paglabas ng batang yan, di ba, ang unang-una talaga makakasalamuha niyan, ikaw na magulang. Ngayon kung ang talagang ikaw, ay, ang mga katangian na ibinabanggit mo dyan na pagiging mabuting tao is ginagawa mo, nakikita sa'yo mismo ng anak mo. Actually, kahit hindi mo ituro sa anak mo eh. Pero kapag ka nakikita niya na yung ganyang kagagandang katangian na hinahanap mo sa anak mo is nakikita, nakikita ng anak mo sa'yo mismo, kahit hindi mo turuan yan, for sure na for sure, yun ang gagawin niya o yun ang gagayahin niya, di ba? Kaya talagang ang isang tao, makikita mo yan kung ano yung katangian niya, yung magagandang katangian niya, sure na sure. Okay, mga ano, <laughs> mga mi, sure na sure na yung kanyang magagandang katangian is nanggaling sa nagpalaki sa kanya, sa magulang niya. Opo, hindi tayo pwedeng umasa na maganda, magiging mabuting tao ang isang tao nang wala namang nagtuturo sa kanya. Okay? Oo, na aasa ka na magiging mabuting tao siya, magagawa niya palagi ang tama, gayong ikaw na nagpapalaki sa kanya is hindi mo nagagawang ituro kung ano yung tama. Pero sabi ko nga, kung talagang ikaw is na ituturo mo sa kanya yun, na ipapakita mo as role model, model, for sure, okay, makakaasa tayo ng talaga namang magiging mabuting tao. Yung mga katangian dyan na sinasabi mo is makikita mo yan sa iyong anak. So nakadepende yan sa pagpapalaki mo mismo. Kaya nga sabi nga, di ba, may kasabihan, parang kapit din dito yon. Tell me your friends are and I will tell you who you are. Parang ganon, okay? Pero iba naman sa pagpapalaki ng anak. Kasi talagang ang magiging katangian niyan, magiging ugali niyan, Karamihan dyan, nakuha niya kung papaano nyo siya pinalaki, kaya papaano nyo siya tinuruan, okay? So, I guess, yun lang naman yan, simple-simpleng bagay. Kaya wag umasa tayo na magiging mabuti siya kung mabuti tayo. Wag naman tayong umasa ng mabuting bagay na makikita natin sa kanya, gayong hindi niya nakikita na ginagawa natin yung mga ganong bagay. Opo. So, I guess that's it for today. Thank you very much sa mga susunod po nating mga pag-uusapan.